Makita niyo lang po yung ko talaga. Kung gano'n niya si kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Mulak, na dating child star din. Sabi sa akin niya, Alonso, si Bento, siya na sinabihento siya ng kuya niya na, Dahil sa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Bidang ama, I may not have been a good uh, husband, you know. I I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best or I did my best to be a good father. Sa abot ng aking makakaya. Um Yung mga anak namin tinuruan namin maging magalang, maging uh, marespeto si Sandro nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam ni sa Annette niya, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nalaman ko na lang, nag-audition na siya. At nagulat uh, na lang ako, isang araw, biglang sinabi niya pa, natanggap ako ng sparkle, nakuha siya, nakuha siya ng sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganon. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, magka may taping siya, um, sumasabay siya sa service, para walang special treatment. Um, ganon kababa yung loob ni Sandro. Very meek, very, very tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi, para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa, sa kanya, lalo na si Giorgio Nones po, katabao namin ni walang matigas na polis sa madalik na wisis. Siya po yung head namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung ulan lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya di ba? Sir, alam mo naman yun. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko yun lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ako yung loob ko talaga kay Jojo noon is... Makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso mula na dating child star din. Sabi sa akin, Alonso, si Ben, to siya na, kuya niya na. Ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Sa kanya kasi, ulo sabi ni Sandro, yun ang nangyari. Kasi sa akin, yun. Nakakasama ah, sa na lang talaga ng loob dahil kung kaya gawin sa, sa, uh, hindi ko naman, hindi ko naman po binubuhat yung aming bangko, pero sa isang pamilya na talagang ang ah, malaki na naging contribution sa industriyang ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? hindi ko naman sinasabi talagang may ginawan sila na iba pero di, di ba ba kung na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang maka may, fund, na sa industriyang ito iba po sa iba Kasi At... yung binabaliktad pa na rin yung sitwasyon hindi ko sinasabing GMA, ah. binabaliktad nyo ng Jojo at, at ni Richard yung yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang, nakakasama ng loob na kasino pa may sala, yun pa yung nagagawang magbaliktad sa na story. Ah. Kahit sino naman, sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Hindi po na kitang ng NBI, pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa behavioral science. Right now, he's undergoing counseling. Yun po. Maraming salamat po sa lahat ng ng uh, sumusuporta na at nagpakita uh, ng concern kay Sandro. At um, maraming salamat din sa ating mga mahal na salador na nag-take, na nagbigay ng oras para para mag-attend sa hearing na ito at sa lahat ng mga concerned. Salamat po. Yun na po. ah uh, Mag-suspend uh, muna tayo ng one minute po.